Mga idol, may interviewin tayong dalawang dalawang karpintero kung saan ba makakamura, kung metal paring o kahoy.
Kagandahan ng kahoy, eh,
Master, sige, paliwanag mo.
papipiliin mo ko, Foreman, gugustuhin ko yung kahoy.
O sige, ano? Bakit?
Kahoy.
Kasi, matibay siya.
Matibay.
Parang wala kang pag ano, kahoy, masulit siya. Hindi tulad yung metal paring.
Oo.
Pagka bumayukyuk yan, wala na, sira lang.
Sa presyo naman, tungkol naman sa presyo.
Halos walang magkakaiba. Hindi magkakaiba presyo.
Saan, saan nakakatipid?
Ah, hindi ba?
Sa metal paring, mas mura ang pan metal paring.
Oo, sa ano, pero halos walang pagkaiba.
Ah.
Anong pagkaiba? Sa
Sa, sa bilis naman ng trabaho.
Kaya pero kung
eh, mabilis din ang ano, ng metal baring.
metal paring.
Eh, ang kahoy, buting-tingin, eh, pero talagang solid.
Ayun. Ayan, narinig nyo mga idol kung saan ang advantage at disadvantage.
Oo. Kung para sa akin, ah, kasi sa totoo lang, nung araw naman, hindi naman tayo gumagamit ng metal paring, puro
Metal paring. Oh.
Kaya,
kahoy lang two by two.
Ayun.
one and half by two lang ang ginagamit.
Galing magpaliwanag, ano?
Pang kisame.
Ayun.
Ha? Pero ngayon, nauso ng metal paring, kaya yung pang kisame naka ano ngayon, ah, kahoy, nabaliwala na.
puro metal paring.
Kaya nauso na
Oo. Ayan.
Kasi,
metal paring.
Ayan, oh.
ang mahal na kayo ng kahoy, kaya kinukulang na ng kahoy yung Pilipinas.
Oh. Oh. Oh, yan. Tanda mo yan.
Ayun, galing, galing ng explanation ng dalawa nating karpinterong kasama. Mga idol, ayan yung kanilang kikisamihan. So, ayan. Ayan, oh. Ayan, na at least alam nyo na kung ano yung pipiliin nyo. Metal paring o sa kahoy. So, yun lang. Maraming salamat mga idol.